Brad Mar, dinudoktrina sa kanila na ang unang iglesia raw po ay natalikod. At iyan ay mababasa natin sa kanilang libro sa kasaysayan ng iglesyang itinayo ni Cristo noong unang siglo, leksyon bilang lima. Pagpatuloy na natin to para mahalata na ng ating mga kababayan ang ginagawang panloko sa atin dati, niloko kasi tayo dyan eh. At yung patuloy na panloloko sa kanila dahil patuloy namang nagdodoktrina kung mayroon pang dinodoktrinahan. At siguro pag napakinggan nila yung paksa natin ngayon, eh wala nang magpapadoktrina. Kagaya nga ni Ray, kapatid na Mar, kasaysayan ng iglesyang itinayo ni Cristo noong unang siglo, ang dahilan kung bakit ang kinagisnan natin ang Iglesia Katolika at hindi ang kanilang iglesia or yung iglesyang mm. ipinakikilala nila. Ito yung kanilang katwiran bakit daw hindi natin nakagisnan. At yung unang iglesia ay natalikod. Ito. Mm. Alam ng Panginoon Diyos na ang unang iglesia ay mawawasak. Ang kanyang pastor, si Cristo, ang pastor, Juan ten onse, na pinatay o sinaktan. Bunga ng kamatayang sinapit ni Kristo, nangalat ang kanyang mga tupa o mga alagad. Gawa eight at one. Dito sa mga nagsipangalat, ang iba'y ibabaling ang kanilang mga tainga sa mga hidwang pananampalataya. Kaya sila'y mga hihiwalay. Yan. Yun daw ang dahilan kung bakit merong mahihiwalay at meron daw ibabaling yung kanilang tainga sa kata dahil daw namatay yung, oh, yung pastor na
Mm.
Pastor.
Mm.
yun daw ang ating Panginoong Kristo. Ang naging bunga daw doon sa mga nangalat, ibinaling yung kanila doon sa tainga. Siguro kapatid na Nedi, mas maganda pagtuunan po natin itong pa, uh, talatang kanilang binasa.
Mm. Mm. Oo naman. Oo, dahil may talata silang isinite eh.
eight one yung ginamit nila eh.
Oo, otso uno. Kailangan tingnan natin ano ba yung nakasulat sa otso uno. Baka naman tayo nalilinla o kaya tayo nadamadaya, di ba, Brother Arnel?
Oo, dahil ang sabi nila, ang sabi nila, namatay daw yung pastor,
Ahem, ahem.
Mm.
Kaya?
ang naging bunga raw, nangalat yung mga tupa at ibinaling yung kanilang tainga sa katha, tsaka doon sa naging dahilan daw kung bakit daw natalikod.
Mm. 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 Na, oo. Ito po, basahin po natin ang Gawa otso uno. At si Saulo ay sumang-ayon sa kanyang pagkamatay. At nang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem. At silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban sa mga apostol.
Ayan, dito kapatid na Mar, kung papaano nila inililigaw ang ating mga kababayan, kasi inililink nila doon sa pagkamatay eh.
Mm. Mm.
Ang sabi, dahil daw namatay yung pastor, tapos Gawa eight one, Nangalat yung tupa.
Mm. Mm. Mm.
Dito ba yung pastor ba ang namatay, kapatid na Nedy?
Hindi! Hindi, mali! Kasinungalingan. Eh, kung itutuloy natin, Brad Arnel, malalaman natin kung sino yung namatay.
O, sige nga po.
Ulitin kaya natin, Brad Arnel, yung uno para malaman nila, no, ng mga nakikinig.
O, sige po.
At si Saulo ay sumang-ayon sa kanyang pagkamatay. At nang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem. At silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban sa mga apostol.
Dos.
At inilibing si Esteban ng mga taong masipag sa kabanalan at sinangisan ng di kawasa.
Brother Nel, yan yung sinasabi ni Brad Cesar na minsan-minsan, Sis Nedy, gumagamit din sila ng talata.
Opo.
Oo, nagamit.
Kaya lang ang talata, pag ginamit nila, may panlin lang pa rin eh.
At ba't si Kristo ang gagamitin mo? Bakit yung pastor?
Opo.
Bakit si Kristo ang sasabihin mong namatay dito sa sinasabi, Brother Arnel, na sa Gawa eight uno?
Tapos sasabihin pa nila, naging dahilan yun ng pagkalipol, pagka-et cetera. Hindi. Eh, kumalat lang. Pero sabi nga, maliban sa mga apostol.
Mm.
Ano ba naman yan?
Oo. Tsaka kapatid na Larry, mamaya makikita natin kung ang naging bunga nga o granting, tanggapin natin
Mm, mm, sige,
Opo.
sandali na dito may namatay.
sige.
At ayon sa inyo, ang namatay dito, yung pastor. Tingnan nga natin ang naging bunga ng pagkamatay ng sinasabi niyong pastor, eh nangalat sila or ibinaling na. Ang naging bunga nito ay ibinaling ng mga nangalat yung kanilang tainga sa, ka- sa katha. Tingnan natin mamaya. Pero ang punto muna natin dito, abay, hindi naman dito ang namatay ay si Kristo.
Mm.
Ang namatay dito si San Esteban.
Mm.
Ang layo.
Ang layo eh.
<laughs> Ang layo.
Si Saulo sumang-ayon sa kanyang pagkamatay. Sino yung namatay na sinang-ayunan ni Pablo yung pagkamatay?
Mm.
Hindi si Kristo. Kung itutuloy natin sa dos, at inilibing si Esteban.
At may, opo.
At saka ang pagkamatay ni Kristo, kapatid na Arnel, tatatlong araw naman yun eh.
Mm. Mm, mm,
Opo.
<laughs> Hindi naman yun namatay at pagkatapos wala na eh.
mm, mm. At may sinasabi pa sila na ang mga apostol, Brad Arnel, di ba?
Mm.
Sinabi nila ang mga apostol daw ay tumalikod na wala din ang apostol.
Mm-hmm.
Ay samantalat napakaliwanag dito sa uno na, at nang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na sa Jerusalem. At silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban sa mga apostol.
Oo.
Ibig sabihin, yung mga apostol, hindi naman ito tumalikod, hindi nito iniwan yung iglesia ipinagtiwala
Hindi.
Yun.
sa kanila ng ating Panginoong Hesukristo bago ito umakyat sa langit. Ikaw ba naman, apostol ka? Nakita mo, saksi ka ng nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesukristo at nangaral dito sa lupa. Nakita mong nabuhay na maguli at umakyat sa langit at kinilala mong Diyos. Tapos sasabihin, pat ikaw ay tatalikod. Tapos bibintangan ng iglesyang pinanggalingan natin na ito'y tumalikod. Pati naman apostol, hindi nyo na pinatawad.
Kaya nga, kaya nga Sis Nedy, dalawang bagay na agad ang dapat na mahalata nila dyan eh.
Opo.
Alin po yung kapatid na Cesar?
Liwanag eh, di ba? Ano ang sabi?
ang namatay
Namatay.
Mm-hmm.
yung Kristo.
Oho.
Yun ang sabi nila.
Opo.
Pero,
Dahil nga kaya, na, kaya natalikod, dahil nangawala, dahil namatay yung pastor na yung tinutukoy nila, yung Kristo, yung na sinasabi nila.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang pangalawa, sabi nila, nalipol, na, na, natalikod lahat, eh, nawala.
Oo, bunga ng kamatayang sinapit ni Kristo.
Pero oh, bunga ng kamatayang sinapit ng uh, ni Kristo, na ayon sa kanila, si Kristo yung namatay.
Ni Kristo. Opo.
Eh, nangalat ang kanyang mga tupa, nangawala.
Ang kanyang mga tupa.
Lahat daw, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Nangalat. Eh, yung pala sa Biblia, maliban sa mga apostol, may natira. So, dalawang bagay. Ang sabi nila, nangalat, nangawalan lahat, nalipol, pero may natira. At saka higit sa lahat, <laughs> higit sa lahat, na napakalaking kamangmangan at kabobohan,
Mm-hmm. Alin po yun?
Opo, tama.
yung sasabihin mo, ginamit mo, namatay yung pastor. Eh, hindi naman yung pastor ang namatay pala doon sa Biblia. Ang liwaliwanag.
Ah.
Ay, halatang halata talaga.
iba nakaburol.
Dapat talaga magsilaya sila dyan.
Correct.
Halatang halata. Biro mo, pastor yung sinasabi nila, yung pala si Esteban pala yung namatay.
Opo.
Layo.
Alam mo, Brad Cesar, yung mga aral na nandyan, dapat yan, lumalayas na sila kagaya natin, di po ba?
Tsaka hindi ibig sabihin nung nangalat, eh, nalipol or natalikod na.
Oo.
Nangalat lang eh.
Nangalat.
Eh, ang katunayang hindi naman nalipol or hindi natalikod, nangalat lang. Abay, tuloy nga natin kung ito eh, sabi kasi nila rito, dahil dito, bunga ng kamatayang sinapit ni
Sige nga.
Yeah.
Kristo, nangalat ang kanyang mga tupa o mga alagad. eight uno ng gawa. Dito, do, dito sa mga nagsipangalat, ang iba'y ibabaling ang kanilang mga tainga sa mga hidwang pananampalataya. Kaya sila'y nangahiwalay.
Ay, mali, Brad Arnel. Kas mali na naman sa Biblia yan, pagsalangsang na naman sa banal na kasulatan at sa katotohanan nakus- nakasulat sa Biblia, ang isinasaad niyang mga niyang magazine na yan ng ating pinanggalingang relihiyon.
Mm-hmm.
Di ba, Brad Arnel?
Oo, eh, siguro, siguro kapatid na Nedi, mas maganda, basahin po natin sa Biblia kung ito bang nagsipangalat.
Opo. Mm.
Ibig bang sabihin kung sila'y nangalat dahil sa pag-uusig?
Mm.
Dahil sa pag-uusig, hindi dahil sa pagkamatay ng pastor, ha?
Opo.
Dahil doon sa pag-uusig na nangyari sa iglesia, ang mga tupa nangalat. Pero hindi ibig sabihin nung nangalat ay natalikod.
Mm.
Eh, ang nakasulat pala sa Biblia, eh, iba doon sa kanilang paliwanag.
Mm.
Ang sabi ay rito, ang sabi ng kanilang deklarasyon, balikan natin, alam ng Panginoong Diyos na ang unang iglesia ay mawawasak.
Mm. Mm. Oo.
Ang kanyang pastor, si Kristo ang pastor, Juan ten onse, na pinatay o sinaktan.
Mm.
Bunga ng kamatayang sinapit ni Kristo, nangalat ang kanyang mga tupa o mga alagad.
Mm.
Ayan.
Aba.
Dahil dito, dito sa mga nagsipangalat, ang iba'y ibabaling ang kanilang mga ang tainga sa mga hidwang pananampalataya.
Mm.
Kaya sila'y nangahihiwalay.
Opo.
Tingnan nga natin yung mga nagsipangalat na ito kung sila'y nangahiwalay at si binaling nila yung kanilang tainga sa katha. Basahin po natin dito pa rin sa aklat ng gawa. Itutuloy lang natin yung mga nagsipangalat, sundan natin nangalat.